Ang ganda ng moon, oh. Palubog na. Ay, ang cute. Ayan guys, lumulubog na siya, oh. Ayan. Palubog na siya. Ang cute, guys. O, diba? Ang cute. Lulubog na siya, guys. Ayan. <laughs> Nandito ako sa terrace and ayan guys, oh, nakikita nyo, oh. As you can see, lumulubog na yung araw. See? Ay, ang cute. Ilang minuto lang yan, lulubog na guys. Wala na. Ayan, palubog na siya guys. Ayan na, lulubog na. Wala na, bye! Orange na orange yan kanina. Mas maganda sa personal guys. As in, orange na orange yung kulay. Ayun guys, oh, lumubog na siya. Oh, wala na, bye! Bye! <laughs> I-ano nga natin, wala na. Bye! Lumubog na guys. Yee! Ang ganda dun sa kabila, oh. O, tara, mag-swimming tayo. Ayan. Tara, swimming tayo dyan, pero malamig pa, winter pa. Nandyan lang ang M T R guys, oh. Yan. <laughs> Yan lang ang M T R. Yan, oh. Yan, yan, yan lang. O, diba? Abot na abot natin. Yan lang M T R. Right? This is Bayview Tower. Ganda. Bayview Tower. Ma On Shan Tower. Here. Here, ang cute. Alright.